Ang Alliance of Concerned Teachers Party List o ACT ay binuo ng Partido Komunista ng Pilipinas para maging legal na tabing sa mga organisasyon ng mga guro at alyansa nito na magsisilbing pinakamadaling paraan para rin makapag-organisa, makapagpropaganda at makapaghikayat ng mga guro na susuporta sa armadong pakikibaka at magiging kasapi ng CPP. Sa aking sariling karanasan, naranasan kong ang aming sekretary sa aming komite ng partido nung ako ay nandito pa, nasa Manila pa, ay galing sa UP Diliman na isang propesor at isa ring miyembro ng ACT Teachers. Nung ako naman na ay kumilos sa Cagayan Valley, naranasan ko ring maibady sa organisador ng ACT sa Cagayan Valley na isa ring kakolektibo ko sa Rebolusyonaryong Kilusan ng Kabataang Estudyante at pinapasok namin yung mga eskwelahan, paaralang mga elementarya para mag-organisa ng ACT. Pero sa likuran nun, nag-oorganisa kami ng ACT Teachers at matapos namin silang organisahin at bigyan ng mga pag-aaral gaya ng maikling kurso sa Lipunan at Rebolusyong Pilipino, ay inoorganisa na namin sila sa underground mass organization nito na Kaguma o Katipunan ng Gurong Makabayan na direktang sumusuporta sa armadong pakikibaka na di maglalaoy, direkta ring magiging kasapi ng Partido Komunista ng Pilipinas. Kami na mga kasapi ng partido ay inoorganisa namin sila para sa malawakang pagpapalaganap ng programa, prinsipyo at patakaran ng Partido Komunista ng Pilipinas. Nung ako naman na ay direktang armado at NPA na, kumakausap din kami ng mga guro sa mga barangay at matapos namin silang kausapin ay ioorganisahin na namin sila sa Kaguma at matapos nun ay iuugnay namin sila sa legal na mga organisasyon sa white area para magkaroon sila ng legal na tabing at hindi ma-question ang kanilang organisasyon. Kaya itong ACT, ACT Teachers Party List, ay nag-oorganisa, nagmumulat sila para ang mamamayan ay lumahok sa armadong pakikibaka na direktang dinidirektahan din at minamanduhan ng CPP, NPA, NDF.